Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Sumali sa amin at makakuha ng inspirasyon.
Ang kwentong ito ay batay sa pakikipagtagpo ni Jesus sa dalawang lalaking inaalihan ng mga demonyo sa rehiyon ng mga Gerasenes, isang yugto na isinalaysay sa mga ebanghelyo. Habang naglalakbay si Jesus at ang kanyang mga alagad sa dagat ng Galilea, dumating sila sa rehiyong ito, kung saan natagpuan nila ang dalawang lalaking nakatira sa gitna ng mga libingan. Masyado silang marahas kaya walang makadaan. Nang makita si Jesus, nakilala ng mga demonyo kung sino siya at tinawag siyang Anak ng Diyos, na humihiling sa kanya na huwag silang pahirapan bago ang oras na itinakda para sa huling paghatol. Sa malapit ay may isang malaking kawan ng mga baboy, at ang mga demonyo ay nakiusap kay Jesus na ipadala sila sa mga baboy, kung sila ay itataboy sa mga lalaki. Pagkatapos ay pinayagan sila ni Jesus na umalis sa mga lalaki at pumasok sa mga baboy. Sa sandaling pumasok ang mga demonyo sa mga hayop, ang kawan ng humigit kumulang 2,000 baboy ay tumakbo patungo sa isang bangin at itinapon ang kanilang mga sarili sa dagat, nalunod. Natakot ang mga taong nag-aalaga ng mga baboy at nagtakbuhan para sabihin sa lungsod ang nangyari, kasama na ang pagpapalaya sa mga lalaking na demonyo. Nang malaman ng mga naninirahan sa lungsod ang nangyari, sa halip na matuwa sa pagpapalaya ng mga lalaki, nabahala sila sa pagkawala ng ekonomiya ng mga baboy at hiniling kay Jesus na umalis sa rehiyon. Sumakay si Jesus sa isang bangka at tumulak sa kabilang ibayo ng dagat. Hiniling ng isa sa mga lalaking napalaya na sumunod kay Jesus, ngunit inutusan niya itong umuwi at sabihin sa kanyang pamilya kung ano ang ginawa ng Diyos para sa kanya. Ang taong ito ay sumunod at nagsimulang ipahayag ang himala sa buong rehiyon na ikinamangha ng mga tao. Ang kwentong ito ay puno ng simbolismo. Ang mga demonyo, nang kinikilala si Jesus bilang anak ng Diyos, ay naghahayag ng espiritual na kapangyarihan na mayroon siya sa kasamaan. Ang paglipat ng mga demonyo sa mga baboy ay sumasalamin sa paghamak ng mga Hudyo sa mga hayop na ito, na itinuturing na marumi. Higit pa rito, ang pagpuksa sa mga baboy ay nagpapakita kung paano sinusubukan ng mga demonyo na magdulot ng pagkawasak at ilayo ang mga tao kay Kristo. Gayunpaman, ang kwentong ito ay nagpapakita rin kung paano lumampas ang ministeryo ni Jesus sa mga Hudyo at umabot sa mga Gentil, at kung paano madalas na ginusto ng mga tao na panatilihin ang kanilang mga materyal na prioridad kaysa yakapin ang pananampalataya at kaligtasan na iniaalok ni Kristo.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ito, i-like ito, iwanan ang iyong komento at ibahagi ito sa mga kaibigan.
Ang pangunahing aral ng kaganapang ito ay ang hamon ng pagtalikod sa kasalanan at pagsunod sa Diyos, kahit na nangangahulugan ito ng pagkawala ng mga bagay sa lupa.
Pagpalain ka ng Diyos.